Ayan, ang daming hipon. Hipon ano nga ito?
Isa pa kaya? Isa pa kaya pa?
Hipon talandi.
Oh, hipon talandi daw, sabi ng tindera.
<laughs> Yung hipon ng talandi.
Ang ganda at buhay pa yan, oh.
May matinaw ka ho.
Yan, nagluluksuhan pa.
Di baling hipon ang
Oh, yan, yan, yan.
Huwag na yung magtitinda.
Nagluluksuhan pa ang hipon.
<laughs> Di baling hipon ang talandi.
Maglayo nagtitinda ang talandi. At mahirap na.
Yeah. Wag lang yung nabili.
Ayan, ang tindera ng hipon. Kung nakikilala niyo re. Kasama. <laughs> Siyempre, may mga gulay din tayo.
Ay, grabe.
Ayan.
Bakit na ang ulo ko talaga.
Gulay everyday.
Ano itong torta?
Tapos na saktuhang may nagtitinda ng hipon, ay di match. Hipon at saka gulay.
Wait lang po.
Sige, pili-pili lang ka ng gulay natin.
Hindi torta na rin.
Si nanay, oh, nakatanaw lang sa bintana. Nanay, labas kayo dyan.
Wala na iba. Ano, ari kalabasa? Anong kalabasa?
Kalabasa.
Hindi, 150.
Kalabasa.
Ano ba dyan lang? Wala ko ba siya?
Kalabasang maligat. Pag nakapustiso ang ipay, dala-dala pagkagat. <laughs> Sa sobrang ligat.
Buntis ang puso.
Buntis ang pusa, no? Nagpaparami din ang lahi eh, pusa. Nakalansya ng pusa. Nagpapadami ng lahi.
Orin yan, wala akong palaya.
Ng, magkano yan? 100.
Sukla mo na rin.
Kaway-kaway muna, magtitinda ng hipon. <laughs>
Magkano ba ito, kuya?
Patula, 60 per kilo.
Per kilo na rin?
Per kilo na rin.
Bakit na? Ay,
Yan, yun na tayo naman ay magkaibigan. Ano natin mga gulay, may talong.
masarap yung talong nung nakaraan.
Ang alin?
Yung maliliit.
Ah, yung inaraw-araw. Kaya isang araw, walang pitas eh. Nag-uulan. Pili-pili lang kayo ng gulay.
Magkano kilo dito?
10 ang guhit.
Oh, 100?
Sandaan. Na kaya sabihin eh, kaya per guhit na lang sinasabi ko. <laughs> Per guhit. Magkuha nga kayo kay madam ito.
Oo. Bigyan mo na ito, kunin mo na lang.
Ah, sige. Pawak mo na ako. Video, video.
Pati aking paghahawakan na rin.
Video mo daw siya habang nag-ano.
Yeah, video ang ating mga customer. Tsaka yung nasa bintana magandang babae.
Ayos ka.
Gusto niya rin kwan? Gusto niya rin barya? Kaya ang daming barya oh.
Ah, sige.
Nagpabarya ako sa kwan.
60 ang akin dyan.
Okay, okay na.
Thank you for watching. God bless po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi.